Chapter two. Napatingin si J K sa kanina pa nagbabibrate na cellphone niya. Mabuti na lamang at tapos na ang klase niya ng araw na yon. Napangiti siya nang makitang si Apple yon. Ang akala niya ay hindi na talaga ito magpaparamdam sa kanya pagkatapos ng pagtatalo nila noong isang araw. Isang taon na mula nang sagutin siya nito. But theirs was an on and off relationship. They didn't seem to be compatible sometimes. But he liked her. Kaya nga ito ang unang babaeng nagtagal sa buhay niya. If this were the same situation as before, malamang na matagal na niyang pinutol ang pakikipag-ugnayan dito. Sa ibang paaralan ito nag-aaral. Which was good dahil hindi siya nasasakal sa pakikipagkita rito araw-araw. Malayo kasi ang university nito sa eskwelahan niya. Hey, what's up? Wika ni J K nang sagutin niya ang tawag. Bakit ang tagal mong sumagot? Tanong ni Apple. I'm in school, remember? Narinig niya ang pagbuntong hininga nito. Magkita tayo mamaya. I miss you. Napangiti siya. Sure. Sinabi nito sa kanya kung saan ang meeting place nila. Sa Club Vivo kung saan madalas itong magpunta kasama ang mga kaibigan nito. She was a night person. She loved the nightlife kaya nadadamay na rin siya. Pabor na rin iyon sa kanya. Hindi na siya makakapagmukmok sa kondo niya. Hi, J K! Ngumiti siya sa mga babaeng estudyante na nakasalubong niya. Minsan, hindi niya alam kung maiinis o matutuwa kapag may mga taong hindi niya kilala na kilala siya. He wasn't a celebrity at their school. Although, may mga nagsasabi sa kanya that he got a lot of attention because of his good looks.
Pero hindi niya yon sinasamantala. He wasn't a playboy. He wasn't the type of guy who took advantage of every girl who came his way. Kontento na siya sa pakikipagkaibigan sa mga ito. He had only had two girlfriends. Pangatlo si Apple. At kailanman ay hindi siya nagloko sa mga yon. He was heading for the school library. May kukunin siyang libro doon para sa klase niya bukas. Ngunit natawag ang pansin niya ng dalawang babaeng kasalubong niya. Kunot na noo kasi ang mga noo nitong nakatingin sa dibdib niya. He glanced down at his shirt. Mukhang nakatitig ang mga ito sa nameplate niya. Maagang natapos ang klase ni Nazani ng hapong yon. Maaga silang makakauwi ni Badet. Palabas na sila ng gate nang mahagip ang mga mata niya ni Mister Hu na may kausap sa cellphone nito. Nasa kabilang building ito. Badet, yung crush ko oh. Doon na tayo dumaan. Pinandilatan siya ng kaibigan. Kapag yung crush mo talaga, nadedetect agad ang mga mata mo. Tsaka mapapalayo lang tayo sa gate ng school kung dadayo pa tayo sa kabilang building. Kahit na. Sige na, please. Isang sulyap lang sa kanya. Tapos titignan ko na rin ang nameplate niya para malaman ko kung ano ang pangalan niya. Pagsusumamo niya sa kaibigan. Pinagsiklop na niya ang dalawang kamay. Sige na, Badet. Para matahimik na ang puso ko. I have to know his name. Sumusukong napabuntong hininga ito. Fine. Napangisi siya. Thank you. Mabibilis ang hakbang niya upang makarating agad siya sa kabilang building kung saan nakatayo ang mahal niya. Halos mabingi siya sa lakas ng tibok ng puso niya nang makarating sila sa hallway. Naglalakad na rin si Mister Hu. Makakasalubong nila ito. Hawakan mo ko, Det. Baka matumba ko. Aniya sa kaibigan. Yikes! Namamawis at nanlalamig na yung kamay mo. Nakakaloka ka. Ang lakas nga ng tama mo. Anito sa kanya. Shh! Huwag ka nang maingay. Malapit na siya. Titigan mo nang mabuti ang nameplate ha. This is our only chance. Kailangan ko nang malaman ang pangalan ng Prince Charming ko.
Paano kapag nahalata niya tayo? Tanong ni Badet sa kanya. Hindi niya tayo mahahalata, ano ka ba? Hindi naman niya tayo kilala eh. She was beyond excited. Makikita na niya kung ano ang pangalan nito. Ang lakas din siguro ng dating ng pangalan niya. Pigil ang hiningang tinitigan niya ang nameplate ng lalaki nang makasalubong na nila ito. Pinasingkit pa niya ang mga mata para mabistahan iyon ng mabuti. Bulaghog Justin Carl C. Muli siyang lumingon sa lalaki nang malampasan na nila ito. Nahigit niya ang hininga nang magtagpo ang mga mata nila. Nakatingin rin pala ito sa kanya, sa kanila. Kunot na kunot ang noo nito. Marahil ay nakita ang ginawa nila kanina ni Badet. Binawi na niya ang tingin dito at mabilis na hinila ang kaibigan. Masaya siya kahit mukhang nababad trip ito sa ginawa nila. Alam na niya ang pangalan nito. She would no longer have to call him Mister Who. He was Mister Justin Carl Bulaghog. Eh, nakita mo ba ang pangalan ng crush mo? Tanong ni Badet. Oo naman, no? Pumalatak ito. Bulaghog? Ang bantot ng apelyido. Hindi ka na turn off? Tinaasan niya ng isang kilay ang kaibigan at hinila ang buhok nito. Grabe ka, Badet. Parang apelyido lang. Bakit naman ako mati-turn off? Unique kaya ang Bulaghog? Basta, ang bantot ng apelyido niya. Eh, at least, gwapo. Hindi katulad nung crush mo. Ang ganda nga ng pangalan. Ipiniti niya ang sasabihin. Ayaw niyang makapagsalita ng hindi maganda sa ibang tao. Na-carried away lang talaga siya sa pang-ookray ng kaibigan niya sa kanyang pinakamamahal na si Justin Carl. Bulalhog. Napangisi siya. Ang weird nga ng apelyido nito. Pero wala siyang pakialam. Ito pa rin ang pinakagwapong Adonis sa buong mundo.
Lubayan mo na nga ang crush ko, Zan. Sita ni Badet sa kanya. Lubayan mo rin si J K. Paasig na ganti ni Zani rito. Tumawa ito. Wow! J K na agad? Oo naman, Justin Carle. Di malamang na J K ang nickname niya. Pagkatapos magsimba ay nagkulong lamang sa kwarto niya si Zani. Pagkatapos niyang basahin ang mga dapat pag-aralan, ay binuksan niya ang kanyang laptop. She logged into her Facebook account nang may biglang kumislap na idea sa isip niya. She searched for Justin Carr Bulagho at muntik na siyang tumili nang makitang lumabas ang pangalan nito. Oh my God! Kinikilig na wika niya. Sandaling nakalimutan ang pagdurugo ng puso niya dahil sa nalamang may nobya na ito. Naikwento sa kanya ni Badet sa text kagabi na nakita nito si J K niya na may kasamang babae na mukhang nobya nito. Nasaktan ang puso niya, pero okay lang. Inspired pa rin siya dahil sa binata. Binuksan niya ang profile ni J K. Nabuhayan siya ng loob nang makitang nakapublic ang ibang larawan nito. Hindi na niya ito inad. Baka kasi mamukhaan siya nito nung magkasalubong sila. Doon din niya nalaman na J K nga ang palayaw nito. Aliw na aliw siya habang tinitingnan ang mga litrato nito. Ang gwapo-gwapo talaga nito. Ngunit agad din siyang napasimangot nang makita ang nag-iisang litrato nito na may kasamang babae. At base na rin sa nabasa niyang mga komento, may nobya nga ito. Maganda ang babae. Bagay ang dalawa. Maputi. Maputi rin naman ako ah. Aniya sa sarili. She wanted to boost her morale. Pero hindi kasing puti niya. Anang isang bahagi ng isipan niya. Napabuntong hininga siya. Oo na. Nag-save siya ng isang picture ng binata. Ipapaprint niya yon bukas. Mabuti na yung may tinitingnan siya kapag gusto niya. Kinabukasan ay ipinaprint niya ni Zani ang litrato ni J K doon sa kakilala niyang cafe attendant para hindi masyadong mabulgar ang pagka-crush niya sa binata.
Nakangiting inilagay niya yon sa kanyang wallet. Kung wala lamang tao sa paligid ay hinalikan na muna niya yon. Nagmamadaling pumara siya ng tricycle at nagpahatid sa eskwelahan nila. Mamayang alauna ang klase niya. Pagkababa niya sa harap ng gate ng eskwelahan nila, ay muntik pa siyang mapatili nang may bumusinang kotse sa likuran niya. Kinakabahang lumingon siya. Kung bakit kasi hindi muna siya tumingin sa paligid nang makababa siya. Isang dipa na lang yata ang pagitan nila ng kotse. Sorry po, aniya at tumingin sa unahan ng kotse. Namutla siya nang makitang si J K ang nasa driver's seat. Nakatingin din ito sa kanya. Agad niya itong binirahan ng talikod at nagmamadaling pumasok sa loob ng eskwelahan nila. Habang naglalakad siya ay ganoon pa rin kalakas ang tibok ng puso niya. Aatakihin yata ako nito sa puso. Naging bisita ni Nazani ng araw na yon ang pinsan niyang si Aiza. Doon daw muna ito sa bahay nila magbabakasyon ng ilang araw, habang iniisip pa nito kung saan maghahanap ng trabaho. Wala rin siyang pasok ng araw na yon, kaya siya ang kaharap nito. Zani, kumusta? May nobyo ka na ba? Natawa siya. Wala, ate. Sa gandang babaeng mong yan, wala. Lalo siyang natawa. Kapag naroon talaga ito, ay parang araw-araw na nagiging talk show ang bahay nila. Maingay at makulit ang pinsan niya, pero malapit siya rito. Kaya lang minsan ay hindi na niya alam kung ano ang gagawin para tumahimik lang ito. Magandang babae ka riyan, ate. Babae lang ako, pero hindi maganda. Batukan kita riyan eh. Maganda ka nga. Nasa lahi na natin yan. Kapag mga bayesa, matik na yung pagiging maganda. Natawa siya. Oo na, at unang-una ka sa listahan, ate. Oo naman. Hanggang sa makapaghapunan sila ay ito pa rin ang walang humpay sa pagsasalita. At dahil dalawang kwarto lang ang mayroon sa bahay nila, ay sa kanya ito tatabi. Himala na siguro kung agad siyang makakatulog kapag katabi niya ito. Inaayos na niya ang kanilang higaan nang bigla na naman itong nagsalita.
Hoy, sino tong gwapong to? Napatingin si Sunny rito. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang hawak nito ang kanyang wallet. Ate Aiza naman eh. Reklamo niya. Tumawa ito. Sorry, alam ko kasing sa wallet madalas nabubuking ang mga may nobyo. Napangiwi na lamang siya. Hindi ko yan nobyo, ate. Alam ko. Ha? Ang gwapo nito eh. Mahihirapan akong maniwalang nobyo mo to. Napasimangot siya. Ang sama mo, ate. Tumawa ito. Joke lang. So, boyfriend mo to? Hindi nga. Hindi ako naniniwala. Ate naman eh. Sabihin mo na kasi ang totoo. Totoo naman yun eh. Hindi nga. Sige na. Hindi ko naman sasabihin kay tita. Itinirik niya ang mga mata at sumampa na siya sa kama. Halika na nga, matulog na tayo. Humalukipkip ito at sumandal sa dingding. Hindi kita titigilan hanggat hindi mo sinasabi ang totoo. Ate! Pinagtaasan siya nito ng isang kilay. Hi Lord! Bakit ba kasi nagkaroon ako ng makulit na pinsan? Oo na, nobyo ko yan. Matulog na tayo. Mabilis siyang nilapitan nito. Talaga? Sabi ko na nga ba eh. Kahit ang hirap paniwalaan kasi ang gwapo nito. Pero hindi ka naman siguro maglalagay ng litrato rito sa wallet mo kung hindi mo siya nobyo. Oo na ate, tama ka. Sumusukong wika niya. Kailangan niyang sabihin yon para tumigil na ito sa katatanong sa kanya. Inaantok na siya. Hindi rin naman ito kilala si J K. Ibinalik na nito ang wallet niya. Ngunit hindi pa rin ito tumigil sa katatanong sa kanya. Panay tango na lamang ang sagot niya rito. Hindi na tuloy niya namalayan na nakatulog na pala siya.